Yun guys, what's up? Good morning. Ngayon ay wala kaming hila ni Puging Castor. Kaya pahinga muna siya. Ako naman ay sumideline ng pagta-tricycle. Siniservisan ko si Kapitan Danilo Ortiz, yung aking biyanan. Naiinip ako maghintay dun sa bayan, kaya pumunta ako dito sa tabing dagat. Ayun yung aking tricycle, nasa likod. <clears throat> Makita man lang ng bangka at mga iba-ibang tanawin. <coughs> Ay. <coughs> Guys, laki ng hibas. Putik. Manang buhangin, putik. <coughs> Guys, lamig ng tubig. Ayan guys, nakakamiss sumakay ng bangka. Mahal lang ang arkila ng bangka. <clears throat> Nga pala guys, may bagong dating na pamingwit na naman si Kuya Ryan. Pinapagamit sa atin yung isa uli. Yun nga pala guys, mga gustong bilhin dyan ng mga tools, mga pangbiwas, mga damit, short. Available nga pala yun sa TikTok shop namin magkuya. Kay Utol ay Ryan Miulio sa TikTok at sa akin naman ay Randy Miulio sa TikTok. Pagka may gusto kayong bilhin, bumisita lang kayo sa aming mga TikTok shop. At sana isuportahan nyo rin ang vlog ng aking kuya. Pride and Quezon sa YouTube. At sa Facebook naman ay Ryan Miulio. Ayan guys, sarap ng hangin. Paano guys? Bye-bye!